Ito, yan na. Kahit ganito ugali niya eh.
Sige, gamutin mo.
Ang talino niya.
Kaya pala natatakot yung bata, ginanyan mo.
Sinungaling sila, sabi nila mag-ukay-ukay sila.
Kinakainggitan mo yung ukay-ukay.
Hindi po, sabi nila bibili ng ukay-ukay, ayan oh, pero hindi, kayo pala hinintay.
Ay, nilinlang ka nila. O sige, gamutin mo.
Sakit na lang siya. Sakit siya ng dibdib.
Ano yung nilagay mo sa tiyan?
Hindi ewan, bumili siya ng juice.
Ay.
Yun, doon na, nilagnat na, pinalagnat ko na siya para hindi ano, pero lagi niyang pinagsasabihan ito, anak niya, huwag lalapit sa akin.
Lo. Eh, paano may gawa kang masama?
Dati, pinunta ko pa dito yung asawa ko, kunwari pinagamot ko, pinatay ko.
Tignan mo nga, pati asawa mo pala.
Opo. Alam niya yung kilala niya yan. Patay na yung asawa ko, pinatay ko kasi hinang-hina ako mula nung nailibing ako, nailibing yung si Tatay Arlan.
Sige, gamutin mo yan.
Hindi, hindi pa tapos, masakit ulo mo.
Sige, huwag kang huminto para gumaling ka.
Pag akong gamit. Yung mata mo, anak mo.
O, upo, upo ka, upo, upo.
Upo ka, anak, upo.
Para hindi ka mangawit. Ganyan, sige.
Yung mata niya, kasi gusto na daw, ang ganda kasi. Ayaw niya nung may ilaw. Kasi yun ay ano ko.
Wala kang ititira dyan.
Kasi
Kawawa naman yung bata.
inggit lang po ako kasi ganda na, matalino pa yung anak ko walang honor.
O, tignan mo nga.
Dati-dati kasi kasama niyo doon, may honor din eh. Hindi niya kaya sa high school, ay sa grade 7. Nagtitinda kasi kami ng kwan.
Gamutin mo yan.
<clears throat> Pumasok ako ng 6,000 sa school. Tinambahan ko Martes. Hindi na naman ako. Kasi tanggalin ko na naman ito.
Gawa, tanggalin mong lahat yan. Kawawa naman yung bata.
Ang lapit na to.
Kaya pala natatakot yung bata dito, kinargahan mo.
Alam ko na dito, pero hindi ko akalain dito sila pumunta. Nagtinda sila ng buko. Tapos bibilhan sila ng ukay-ukay.
Hindi, kalasin mong lahat nilagay mo dyan.
Sino ang kaabiyat ko? Marigrigat ako.
Kaya baliwam ata ugalim.
Nadik mabalin nga baliwan eh. Patawid ko to dyan di ano pinagbayad ka.
Ape, nangala amata, agalgaling mo nga ata.
Naging aagas ak ide. Kung ano agas ti hamit gayam. Nag-aadal kami kasjay.
Sa bali maganti inadal maun, ti amom agagas ka. Sa bali mga inadal mau.
Nadal ko. So, hindi na kinaading na kayo.
Pati lakay mo, pamuidamdamay.
Pinatay ko talaga. As in, may ko lang paspasyar ko nga ipaalbularyo. Nakita na yung video.
Kaya kasano nga agimbag eh, nakabantay ka mo kanya na.
Eh, kunwari lang mit ah. Kanya mit mabalin ni kasta ni katugangag. Ano, kasta akong di awanan.
Awang garoda, naikat maun. O, sige garod, pabulusan kaan. Amo sabsablianan na
Sorry ah, huwag ka nang pumunta sa akin ah.
Sator arepoten paruta, sator arepoten paruta, sator arepoten parutas bambabin, balik sa ulirat. Kaya nakukuam.
Ito.
<laughs>